Good morning, good afternoon, and good evening, mga boss. Nung kami po ay pumunta ng Taiwan as 2018, dito rin kami nagpalipad ng mga wish. Dito rin kami nagpalipad
Two, three, go!
Wish namin nung kami po ay nasa Taiwan para po matupad ang aming mga pangarap sa buhay. Napakasarap mag-travel sa ibang bansa, may nakukuha kang mga aral. Nagkakaroon tayo ng maraming opportunity na para mapalago ang ating mga negosyo dito sa ating bansa. Huwag nating sayangin ang opportunity na dumadaan sa ating buhay. Lagi natin tandaan, ang bawat opportunity na dumadaan sa ating buhay ay may kaakibat na halaga. Maraming mga Pilipino na nag-iipon ng pera para lang makapag-travel sa kanilang gustong puntahan na bansa. Ngunit sa kasamaang palad, pag uwi nila sa kanilang bansa, sila ay walang magandang mukha dahil lahat ng kanilang ipon ay naubos nila sa kanilang pagta-travel. Pwede ka mag-travel, pero alalahanin mo, dapat mag-ipon ka. Ito yung lugar na kung saan ako yung nagmaneho, pero ang aking nasakyan ay hindi pala tumatakbo.
O ano? Nagulat kayo, no?